Alam mo ba, ayon sa mga financial experts, ang mga milyonaryo ay may average of 7 income streams. Pero ang tanong, ilan ang sayo? Marami sa atin, gigil mag-ipon at magtrabaho araw-araw, pero nakakulong pa rin sa iisang source of income. At kapag humina yon, wala tayong backup. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 7 income streams na kahit ordinaryong Pilipino, pwedeng simulan. Hindi mo kailangang maging mayaman para magsimula. Kailangan mo lang ng tamang strategy at mindset. Kaya kung seryoso kang magretiro ng maaga, stay tuned hanggang dulo. Kasi yung pang 7, yun ang tunay na kumikita habang tulog ka. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Ito ang pinaka-basic, pinaka-common at madalas unang pinagmumulan ng pera ng karamihan. Active income. Ito yung sweldo mo sa trabaho, professional fees kung freelancer ka, o commissions kung sales agent ka. Sa madaling salita, ito yung pera kapalit ng oras at effort mo. At walang masama dito. Sa katunayan, ito ang pinaka-importanteng foundation ng lahat ng income streams. Dito ka unang natutong mag-budget, mag-ipon, at magdisiplina sa pera. Kasi kung hindi ka marunong humawak ng active income mo ngayon, mahirap din palaguin yung ibang income form later on. Pero tandaan mo, ang active income ay temporary. Kapag huminto ka sa pagtatrabaho dahil nagkasakit ka, nawalan ka ng client, o nag-retire, humihinto rin ang kita mo. Kaya hindi sapat na ito lang ang pinagmumulan ng pera mo. Ang sekreto ng mayayaman, di nila tinitingnan ang active income bilang end goal. Ginagamit nila ito bilang puhunan, parang gasolina na pampaandar sa ibang makina ng kita. Kapag may sobra sa sahod o komisyon, hindi nila ginagastos agad. Ang ginagawa nila, iniipon, ini-invest o ginagawang seed capital para sa mga susunod na income streams. Example, kung kumikita ka ng 30,000 kada buwan, kahit 10% lang yan, 3,000 pesos yon. Ilaan mo agad sa pagbuo ng panibagong source of income. Hindi mo mararamdaman agad ang resulta ngayon. Pero pagdating ng ilang taon, yung 3,000 na yan, ang magiging dahilan kung bakit di mo na kailangan mag-overtime araw-araw. Ang punto ko dito, gamitin mo ang active income mo. Hindi lang para mabuhay ngayon, kundi para maghanda sa mga darating na taon. Kasi kung pera lang ang nagtatrabaho para sa'yo, mas mahaba ang pahinga mo at mas maaga mong makakamit ang totoong financial freedom.
Ang side hustle ang pinaka-accessible at pinakamabilis simula na income stream para sa karamihan ng Pilipino ngayon. Ito yung mga ginagawa mo sa labas ng regular mong trabaho. Freelancing, content creation, online reselling, digital services, o kahit simpleng buy and sell. Ang kagandahan nito, hindi mo kailangan ng malaking kapital. Ang puhunan mo dito, oras at skill. Kung marunong ka mag-edit ng video, gumawa ka ng graphic design. Pwede rin mag-manage ka ng social media o magbenta online. At ngayon, may mga platform tulad ng Fiverr, Upwork at kahit Facebook Marketplace kung saan pwedeng magkakliyente kahit nasa bahay ka lang. Marami na ngayong Pilipino na nagsimula lang sa maliit na sideline, nag-e-edit ng video sa gabi, nagbebenta ng ukay sa Shopee o nag-aalaga ng small online page. At ngayon, kumikita na ng higit sa sahod nila sa day job. Pero tandaan, hindi instant ang tagumpay. Kailangan mo ng consistency, magandang reputation, at disiplina. Kapag nakita ng mga kliyente na maayos kang kausap at maganda ang gawa mo, tuloy-tuloy na ang income mo. Ang side hustle ay hindi lang extra income. Ito ang pwedeng maging gateway mo sa financial freedom. Kasi kapag natutunan mong pagkakitaan ng oras mo sa labas ng trabaho, hindi ka na limitado sa iisang paycheck lang. Real talk. Sa panahon ngayon, ang walang side hustle, parang may isang paa lang sa bangka ng buhay. Kapag dumating ang problema, mabilis kang tumaob. Pero ang may extra source of income, kahit may alon ng gastusin, lumalaban pa rin. Ngayon, kung handa ka na mag-level up pa at gusto mong gawing mas malaki ang kita mo, dito na papasok ang business income. Ito yung kita mo mula sa sarili mong negosyo. Pwedeng sari-sari store, food stall, online shop, dropshipping, service-based business, o kahit small franchise. Pero ito ang unang dapat mong tandaan. Hindi lahat ng negosyo kumikita agad. Maraming taong sumusuko dahil akala nila pag nagbukas ng negosyo ngayon, kikita na agad bukas. Ang totoo, negosyo ay parang halaman. Kailangan mong diligan ng oras, effort, at tamang strategy bago ito mamunga ng tuloy-tuloy na kita. Kaya kung may trabaho ka pa, huwag mong basta-basta iwan agad. Gamitin mo muna yung active income mo bilang kapital para palaguin ang negosyo mo hanggang maging stable. Kapag kumikita na siya ng consistent, kahit wala ka sa harap ng counter o computer, doon mo palang pwedeng i-consider ang full transition. Ang tunay na goal ng pagnenegosyo ay hindi lang dagdag pera, kundi time freedom. Ang gusto mong maabot ay yung punto na kahit nasa bakasyon ka o tulog ka, tuloy-tuloy pa rin ang kita dahil may sistema kang tumatakbo.
Kaya nga sabi ng mga financial mentors, ang mayaman hindi nagtatrabaho para sa pera. Gumagawa sila ng sistemang nagtatrabaho para sa kanila. Isipin mo, habang ang karamihan ay nag-work para sa income, ang negosyante gumagawa ng system, team, automation, supply chain na kumikita kahit wala siya. At dito mo mararamdaman ang tunay na essence ng wealth building. Kapag hindi mo na kailangan ipagpalit ang oras mo sa pera, doon pa lang nagsisimula ang totoong kalayaan sa buhay. Ang investment income ay yung kita na galing sa pagpapalago ng pera mo mismo. Hindi ito instant, pero ito ang pinakamatibay na source sa long term. Pwede kang magsimula sa stocks o mutual funds, digital banks na may mataas na interest, REITs o Real Estate Investment Trust, or bond funds. Ang sekreto dito ay hindi timing, kundi consistency. Kahit 1,000 kada buwan, basta tuloy-tuloy, lalaki yan dahil sa compound interest. Example, kung mag invest ka ng 1,000 monthly sa 10% annual return, after 20 years, halos 760,000 pesos na yan. At yan ang power ng compounding. Isa sa pinaka-classic na income stream ay real estate. Pero wag mo agad isipin na kailangan mo ng milyon para makapasok dito. Ngayon may mga paraan para makapagsimula kahit maliit. Tulad ng Real Estate Investment Trust o REITs, Airbnb-style rental partnership. Example, kung may extra room ka sa bahay, pwede mo nang iparent. Automatic additional cash flow na yan. Ang real estate ay hindi lang asset. Ito rin ay proteksyon laban sa inflation. Habang tumatagal, lumalaki ang value ng lupa. Kaya lumalaki rin ang net worth mo kahit wala kang ginagawa. Ito naman ang modern gold mine ng digital age, royalty or content income. Pwede itong galing sa YouTube videos, ebooks o online courses, digital templates or designs, music or art royalties. Ang kagandahan dito, isang beses mo lang ginagawa pero pwede kang kumita paulit-ulit. Example, may mga YouTubers o creators na kahit matagal nang di nag-upload, kumikita pa rin buwan-buwan dahil may nanonood pa rin ng lumang content nila. Kaya kung may expertise ka, huwag mong itago. I-package mo, i-share mo, at gawin mong source of income.
At eto na, ang ultimate goal, passive income. Ito yung kita na pumapasok kahit wala ka nang ginagawa araw-araw. Pwede itong galing sa dividend-paying investments, affiliate marketing, automated business systems, rental income, or compounding savings. Pero tandaan, walang passive income kung wala kang active effort sa simula. Lahat nagsisimula sa hustle phase bago maging autopilot phase. Kaya ngayon 2025, simulan mo na magkaroon ng passive income. Ang sekreto ng early retirement, hindi magic, kundi multiple sources of steady income. Di mo kailangan magsimula agad sa pito. Simulan mo sa isa, tapos dagdagan mo habang natututo ka. Dahil habang dumadami ang pinanggagalingan ng pera mo, mas bumababa ang stress mo at mas lumalapit ka sa kalayaan ng oras. Ngayon, comment mo sa baba. Ilan na sa pitong income streams na ito ang meron ka ngayon?